Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW sa Saudi Arabia. Mayaman na pala ako, kaso nga lang pera na lang talaga ang kulang.
Marami palang nagsasabi sa akin, nasa abroad daw ang pera, pero nasa Pilipinas ang tunay na ligaya. Sa tingin nyo? Para sa akin, ang aking opinion, hindi din. Bakit? Kasi kung nasa Pilipinas ka, oo, tama nga, nandyan yung tunay na ligaya. Pero kung kumakalam naman ang sikmura, paano ka sasaya? Paano ka liligaya? Di ba? Sa panahon kasi ngayon, real talk lang. Kung wala kang pera, mahirap lumigaya. Oo, lagi kong nababasa yan at lagi kong naririnig na sinasabi nila, mas mahalaga yung masaya at kasama mo ang buong pamilya. Nandyan na tayo. Pero kahit kasama mo sila, kung wala ka rin pambili ng bigas, wala rin kwenta.
Nakakaboring daw yung mga vlog ko o videos ko. Kasi lagi daw sa kwarto. Eh, hindi naman kasi ako palagala or hindi naman ako mapera. Mayaman lang ako. Pero pera lang talaga ang kulang. Hindi naman kasi ako gagala sa steak house or sa mall. Sabaga, sinisimplihan ko yung mga videos ko. Kasi marami nagsasabi kasi, kaya hindi daw ako dinudumog, hindi daw ako nagva-viral. Kasi boring daw yung mga vlog ko. Oo nga, boring naman, alam ko naman yun. Eh, bigyan nyo ako ng pera para gagala tayo kahit saan. So ngayon naman, iniba ko. Kasi sabi nila lagi daw sa kwarto, lagi daw pagkain, lagi daw naliligo. O sige, dito tayo sa silong ng kamatsili. O, di ba? May kamatsili dito. Malamig. Pero pagdating mo dyan sa hindi lilim, nako Rudy, napakainit. Kaya sa mga nagsasabi sa akin, lagi daw sa kwarto yung vlog ko, lagi daw kain, lagi daw sa ligo. O sige, ibahin natin. Dito naman tayo sa silong ng kamatsili. O, yan yung kamatsili. O, di ba? Sumilong lang ako para maiba naman yung vlog natin. Kasi, ang dami kasing naboboring daw sa vlog ko eh. Ano nga yung vlog ko eh? Mag-isa lang naman ako dito. <laughs> Ano may vlog ko? Pupunta ako sa CR, o pupunta ako sa mall, pupunta ako sa Kingdom Tower, pupunta ako sa Dammam, ganun ba? Hindi naman kasi ako mayaman. Pera lang kasi ang kulang. Bigyan niyo ako ng pera para maging mayaman na ako, di ba? Napakadali lang kasi. Oh, sasabihin niyo naman, hindi naman ako nagpapalit ng damit. Oo, hindi naman talaga ako nagpapalit ng damit. Sabi ko nga sa inyo, mayaman na ako. Kaso nga lang, pera lang talaga ang kulang. Oh, di ba? Napakasimple lang yung pagbablog ko kasi. Kasi baka kung anong ginagawa ko, normal. Hindi ako nagpapakakit ng tao, nagpapaka-plastic na nagpapa-impress sa ibang tao. Ito lang yung normal na pamumuhay ko as a OFW. Kaya sa mga nagsasabi na boring, oo, boring, alam ko naman. O kaya manood ka na. Huwag mo na skip yung ads ba? Para yumaman na ako at makapunta ako sa iba't ibang lugar, di ba? <laughs>